Ate, di ba pakuha?
Yan. Tatakas pa. Yun. Maganda siya mga kabusing oh. Okay, dalhin natin. Yan. Ang layo ng tinitirahan niya mga kabusing. Nasa ilalim. Yan oh. Ang ganda abuhin mga kabusing oh. Yun oh. Yan, kakulay pa din yung unang nakuha nakita natin mga kabusing oh. Mga kabusing, naghahunt na naman kami ngayon sa araw mga kabusing. Pa alas kwatro na. Yan, mainit pa rin oh.
Init pa ang litso manok.
<laughs> Ayan, si Bayo at Pamangkin. Naghahunt na sila mga kabusing. Mainit-init pa ngayon. Okay, samahan nyo kami mga kabusing kung may makita ba tayo ngayon sa aming paghunt sa umaga mga kabusing. Okay. Mga kabusing, may nakita si <laughs> may nakita si Pamangkin nasa baba lang mga kabusing oh. Ito yung sapot niya.
Gidapol gid ka ka.
<laughs>
Mga tara.
Yan, nasa ilalim.
Tara. Hello.
Okay, kita ko. Tara de. Ayun, ang gagamba oh mga kabusing oh. Yan, kuha ko no dong.
Ate, di ba pakuha?
Yan, tatakas pa. Ayun. Maganda siya mga kabusing oh. Okay, dalhin natin. Mga kabusing, may nakita si Pamangkin dito. Ang tagal lang hinahanap mga kabusing, iniwan lang nila. Tapos nakita natin nasa baba mga kabusing oh. Ito yung puno na pinagbahayan niya. Tapos yung gagamba nasa ilalim. Yan oh, napakagandang gagamba mga kabusing oh. Ayun. Yan. Ang layo ng tinitirahan niya mga kabusing. Nasa ilalim. Yan oh. Ang ganda abuhin mga kabusing oh. Brown na abuhin. Yan. Kukunin natin. Ayan. Ang ganda. Yun oh. Ay, bumaba. Saan na yun?
Ayun. Yan ang gagamba mga kabusing oh. Yan. Ang ganda pa naman ng gagamba. Okay. Mga kabusing, may nakita si... Isa nakikita ting ikaw? Si Bayaw pala.
Kanang kuan ay, putay. Nalawan niya. Namo kanay.
Ayun, kitang-kita yung sapot mga kabusing oh. Yan, kitang-kita pa sa araw oh. Tapos yung gagamba nasa ilalim. Kani nga, ah, asa to ting?
Silaw dire. Kanang putay. Namo kanay.
Kana ah. Ayan.
Dire dire. Nakilid.
<laughs> Ang lalim, ang lalim ng tinataguan lang mga kabusing. Yan oh, sapot oh. Yan, maaraw pa. Yan, ang sapot. Kitang-kita ni Bayaw. Tapos yung gagamba, andun lang, nasa lalim oh. <laughs> Ayun. Nasa ilalim siya mga kabusing oh. Ayun, kakulay pa din. Pareho yung color ato ting. <laughs> Kakulay pa din mga kabusing oh. Yan. Yan, kunin natin. Halika boy. Yun oh. Yan, kakulay pa din yung unang nakuha nakita natin mga kabusing oh. Yan, ang ganda. Dali natin. Yan oh. Wow, ang ganda. Mga kabusing, puntahan natin si Pamangkin. May nakita siyang magandang gagamba.
Marami na lawa nila. Labis lupot ang ilaw. Lupot pa dyan.
Asa dong? Oo, oh, dara de.
Nasa ilaw na, kinalaw man ang.
Nabanggaan na maganda na kang lawa. Yan, ito yung nakita ni Pamangkin mga kabusing oh. Yan, sapot yan oh. Yan, kitang-kita pa, sapot. Yan, papunta doon. Pero walang nakabalot doon mga kabusing. Kaya dito hinanap ni Pamangkin. Nasa baba lang yung gagamba. Tom?
Sila na na lupot nga kanang itom sad.
Ah, baka ito. Ay, ito nga. Ito nga yung gagamba mga kabusing oh. Yan, kunin natin. Ayun, ang ganda.
Tigrihan na may pagka-brown, may pagka-black. Ayun oh. Tulog pa, nagagamba. Ayan. Ang ganda. Okay, dalhin natin to mga kabusing oh. Yan. Pa-T M pa siya mga kabusing pero maganda. Yun. Okay. Kauntong lalay. Ayan mga kabusing oh. Sila bayaw at pamangkin. Yan. <laughs> Pauwi na kami mga kabusing. May nakuha na kami doon sa bagong spot namin.
Ito yung dadaanan namin kabusing, oh.
Yan, itong dadaanan namin masikip.
Ang ganda.
Yun. Masikip na daanan mga kabusing.
Bibilangan mo ah.
Paki-subscribe na lang sa
Atay, ano na
ating YouTube channel mga kabusing. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Ayan. Okay. Ayan, may butterfly pa oh.
Baboli ka.
Okay mga kabusing, maraming salamat sa panonood. At sa mga hindi pa naka-subscribe sa ating channel mga kabusing, sana mag-subscribe na kayo. Oh. May butterfly, naharangan pa tayo. Yan. Butterfly mga kabusing. Okay.